Mga pito. Parang ang lupit ng nag-logic nun.
Logic talaga pare. Yung pito, hahatiin mo. Pero sagot pa rin ay pito.
Parang malupit ang nag-logic nun ah.
Oo. Ah, ito pare, 200 na yung gusto ko.
Ay,
Pare, tunay ito.
Masyadong ano ah.
Tangina.
Pag-isipan mo, kahit Oo, siyempre.
Ano yan? Number, number, number.
Kaya nga pito ang sagot eh. Kahit hanggang bukas.
Ah, ano?
Aabangan ko ang sagot mo. Ayan ha, napakagandang partida yan. Hanggang bukas, pwede mo sagutin.
Aga, aga. Ah, sige, sige. Ganito, ano ba yun? Ah, additional, times, plus.
sa'yo, Pito. Ate, pito, seven.
Oh, tapos?
Hati-hati mo ngayon yung pito. Kailangan ang sagot, pito pa rin.
Parang hirap nung paano mo.
Ay, kaya nga binibigyan kita hanggang bukas.
<laughs> O, ngayon pa lang, sirit na ako. <laughs> Ayaw ko na isipin hanggang bukas yun.
Baka di makatulog.
Baka di ako makatulog. Ganito lang, sagutin mo na lang yun.
Pera ng ballpen.
Ah, susulat pala, susulat.
Isulat, ay, isulat din, isulat din, isulat din, isulat din, isulat din.
Yun ang ballpen niya.
Tangina, parang ano ng kape nyo ah. Walang asukal to ah.
Walang asukal ka, hindi ka mainom-inom.
Ikaw ba eh familiar sa Roman number?
Ay!
Ah.
Oo.
Sige, sige, sige. Ay, Michael, Michael, pasulatin mo. Michael, oh.
Roman number. Yan oh.
Ah.
Pito.
Pito.
Ano ang Roman number ng pito?
B, I, double I, B, double I.
Ah. Hati mo ngayon sa pito. Pito pa rin ang sagot.
Ito ang sagot.
Parang hirap nun.
Hati mo eh.
Ah.
Laki-laki. Ayan na. Ganyan na yung ano niyan. Sistema.
Roman number yan, Roman number.
Roman number yan, ha? Kaya hatiin mo yan.
Hatiin. Ah.
Pito pa rin yan. B.
Hinati lang naman pala ang puta.
Parang hindi na naging B yung ano.
Hindi, nakaganon pa rin.
Oo nga, oo nga. Oo nga, no?
Logic akin. Wala.
Sayang na kung ginuhit mo pa dito natin na dapat, no?
Tinitingnan ko kung guguhitin.